Tatanong lang kami kung totoo ba yung dito na nangyayari sa bangin, na marami na aksidente.
Marami po, marami.
Oh, Jesus.
Kasi pagka umuulan, pagka madulas, yung iba, walang kontrol, hindi nakokontrol.
Oh, Jesus.
Lalo na pag pababa. Okay lang yung paahon, pero pag pababa, mahirap po talaga.
Ah, mahirap.
Tulad noon, meron na disgrasya na truck, nadamay yung motor.
Hindi natin marinig.
Nadamay po.
Pero ang wala kayo na-experience dito na meron nagpapakita or white lady, ganon, kung marami?
Marami ba? Marami ba?
Ah, ito ang pupuntahan namin ngayon kasi alamin namin.
Dito rin po, dito rin mismo, pinsan namin namatay.
Oh, Jesus.
Oo.
Kasi yung ano niya, nawalan siya ng preno,
Oo.
Ah, diyan
dumire-diretso siya dyan sa bahay.
Oh,
din.
Sasakyan dala.
Jesus.
Sasakyan din.
Dumire-diretso dyan.
Oh my God!
Buti nabuhay.
Mm. Ang dami pala dito na aksidente.
Buti na nga.
O sila na mismo magpapatunay na ano, na totoo talaga.
Talagang meron talaga.
Ngayon.
Kaya meron na pong checkpoint dyan.
Ah, kaya pala.
Checkpoint. Mga polis, sundalo.
Hindi na po sila nagpapaakyat, mga tanod lang. Hindi na po sila nagpapaakyat ng mga outsider.
Ah, mga tanod lang.
Mm.
Ng mga, kasi marami po dati rito nagbabike eh.
Outsider.
Ah, nagbabike.
Oo.
Mga umakyat, mga nag-ano, mga nag-exercise.
Mm. Sige, thank you.
Pero gaya na sa amin, kami mga vlogger, okay naman mag-akyat dito.
Okay lang po yan. Basta ingat lang po kayo pag may pababa.
Thank you.
Okay lang yung paakyat.
Oo. Okay lang
Thank you.
Basta yung mga pababa.
paakyat. Ingat na lang po. Sige, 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 sige.
Thank you, ma'am.
Yun, ate.
Ah, mga friends, dito na laglag yung truck na sinasabi nila. Pinuntahan ulit namin para alamin. Wait lang. Ito yung truck na dumadaan, yan. Yan. Aksidente na truck. Ah, dito dumiretso sa baba na to. Yan. Ayan. Hello, mega love shout out.
Wow!
Yan, sir.
Wow!
CRIZZY MIXTV Vlog. CRIZZY MIXTV Vlog. <laughs> Sige. Ito, bababa tayo dito sa bangin. Ah, itatry natin makita yung truck na sinasabi na nahulog. Samahan nyo kami.
Sacrifice. Makita lang yung truck na nahulog dito sa bangin. Wait lang, bababa muna kami. At hindi ako makakapag video kasi sobrang tarik ng binababa namin. Okay, mamaya na lang ulit. Ayan. Diyan kami. Ayan, tapos bumaba kami dito. Sobrang tarik. Ayan. Ito yung ano. Ayan. Doon kami galing sa pinakatuktok. Ayan mga friends. Ngayon nakita nyo na yung yun. Nauna na si Benz Katuklas. Ayun yung truck na yun oh, mga friends. Ayan. Pupunta kami diyan. Ngayon, puputulin ko muna to kasi mahirap bumaba. Kaya katulad niya, nahihirapan si Idol bumaba. Kaya kailangan ko muna din putulin to. Mamaya ulit. Ayan. Mga friends. Ayan yung nahulog na truck. Na nalaglag na driver sa pahinante. Tsaka may sakay na bata. Ito yung sinasabi na nahulog sa bangin. Tagal na to, hindi na ito na. Hindi na talaga. Ngayon, pupunta ako doon. Ayan mga friends, ayan yung nalaglag na truck na sinasabi namin dito sa bangin na to. Wala na yung pinakaharap ng truck. Kasi matagal na ito nangyari. Hindi lang namin na interview kasi matagal na ito ang nangyari to. May sakay siyang bata. Ito, may namatay yung driver. Ang pahinante namatay. Tapos, may sakay din bata. Pero marami nang namamatay dito sa bangin na to.
Hindi lang to.
Ayan, sobrang, ayan, nakita nyo? Yung truck na yan. Sa wakas, nababa din namin. Nagpasalamat ako at nakita din namin ito.
So, yun.
Sobrang tarik. Tinaas, sobrang tarik.
Patapos na po yung video. Hanggang dito na lang po yung video.
Sobrang tarik ng binaba namin.
At maraming maraming salamat po sa panonood nyo.
Grabe, andulas pa. Kita ninyo, oh.
Natatawa po ako.
Sobrang puti. Dahil sa pagbaba namin, madulas.
Pero, joke lang ha. Hindi ko dalhin to.
Maraming salamat sa inyong lahat. God bless. Bye-bye.